Magandang gabi, ako si Menchu Macapagal. Hatid namin ang mga balitang on demand right here, right now. Mala horror film ang eksena sa North Luzon Expressway o N L E X kagabi. Dalawang ataol ang humambalang sa dalawang southbound lanes ng expressway. Matapos mag-viral ang video ng mga kabaong, marami ang nagtatanong, may laman ba ang mga ito? Ang sagot dyan at kung paano napunta ang mga kabaong doon, babalikan natin mamaya. Ito ang NewsWatch Now. Binawi ng ilang mambabatas ang kanilang suporta sa panukalang batas na layong tugunan ang problema sa teen pregnancy sa gitna ng mainit na debate sa sex education sa mga paaralan. May paglilinaw naman si Education Secretary Sonny Angara tungkol sa Comprehensive Sexuality Education na umiiral ngayon sa mga eskwelahan. Ang detalye sa report ni Lance Mexico.
Hindi itinuturo ang konsepto ng masturbation sa murang edad sa mga paaralan. Yan ang iginiit ni Education Secretary Sonny Angara sa forum na Kapihan sa Manila Bay sa gitna ng mainit pa ring debate sa Comprehensive Sexuality Education o C S E. Aminado si Angara na naalarma ang Education Department nang kumalat ang video tungkol sa programa na isinasama sa panukalang batas kontra teen pregnancy. Pero paglilinaw ng kalihim,
Dahil parang hindi nga tama, hindi akma o hindi angkop sa uh, age group yung tinuturo, yung konsepto na yun.
Mm. Yeah.
So, eh, yung chinek namin, wala naman palang gano'n.
giit ni Angara, pag-aaralan nila kung dapat bang suspindihin ang implementasyon ng programa na naging epektibo noong twenty eighteen sa panahon ng Administrasyong Duterte. Pero may agam-agam ang kalihim na dati ring mambabatas kung permanenteng ipatitigil ito.
Dahil mandato ng batas yun eh. Yung C S E based on reproductive health law and on H I V AIDS prevention law.
Oo. Oo, oo, oo.
Maaaring isuspend namin to review. Pero yung suspension ng permanente, parang tingin ko as a lawyer, hindi namin pwedeng gawin yun.
Oo. Yeah.
Dahil batas po yun eh.
Yes.
Nitong Lunes, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsabi na haharangin niya ang panukala kung hindi maaamyendahan ang probisyon. Yan ay matapos niyang mabasa ang mungkahi na balak umano turuan ang mga bata na may edad zero to four years old ng masturbation. Pero ano nga ba ang sinasabi ng Senate Bill one nine seven nine?
Sa Section three ng panukala, nakasaad sa definisyon ng C S E na bukod sa kumpleto at medically accurate ang impormasyon, dapat naaayon din sa kultura at edad ang pagpapaunawa sa konsepto ng sexualidad. Tulad ng sinabi ni Senador Risa Hontiveros na may akda ng panukalang batas, hindi rin makikita dito ang salitang masturbation taliwas sa sinabi ng Pangulo. Pero sa Section six ng mungkahi, nakasaad na dapat isama ang C S E sa curriculum gamit ang pamantayan ng DepEd at international standards, bagay na pinag-ugatan ng oposisyon ng marami. Base sa Standards for Sexuality Education in Europe ng World Health Organization na umano'y magiging batayan ng panukalang batas, bibigyan ng impormasyon ang mga bata na zero to four years old tungkol sa masturbation at bodily pleasure. Pero una nang itinanggi ni Hontiveros na ito ang basehan ng kanyang panukala. Sa gitna ng diskusyon, ilang mambabatas naman ang binawi ang suporta sa mungkahi. Sagot ni Hontiveros.
May ihahain akong substitute bill bilang tugon sa tunay at sinserong concerns ng iba't ibang sektor at grupo. Umaasa ako na pag-aaralan nila.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, NewsWatch Plus.
Target naman ipatupad ng DepEd ang revised senior high school curriculum sa school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. Sa kapihan sa Manila Bay, sinabi ni Angara na tuloy ang kanilang pag-aaral sa pagbabawas ng core subjects sa senior high school. Mula kinse, balak gawing lima hanggang pito lang ang core subjects at bigyang daan ang electives na mas akma sa interes ng mga estudyante. Naniniwala ang DepEd na makatutulong ang revised curriculum para maging job-ready ang senior high students na pangako ng programa. Pinaplano ng Agriculture Department magbenta ng mas murang bigas sa piling mga supermarket chain at convenience store. Yan yung abot kayang bigas na nasa ilalim ng Kadiwa program. Pinag-aaralang isama dyan ang twenty-nine pesos na bigas na para lang sa piling mga sektor. Pati ang tinatawag na Rice for All products na tig thirty-six hanggang forty-five pesos. Una yang ipapatupad sa Metro Manila. Samantala, target ng D A ideklara ngayong linggo ang food security emergency para sa bigas. Layo ng deklarasyon, palawakin ang pagbebenta ng mga bigas na nakaimbak sa National Food Authority simula February one bilang paghahanda sa harvest season. Nakabinbin pa rin ang impeachment complaints na inihain ng iba't ibang grupo noong Disyembre laban kay Vice President Sara Duterte. Giit ng Makabayan Bloc, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang humaharang nito. Itinanggi naman ito ng ibang kongresista. Narito ang report ni Daniza Fernandez.
So much so, even grand ambitions and great plans.
Sinisi ng Makabayan Bloc sa House of Representatives si Pangulong Bongbong Marcos sa pagkaantala ng mga kasong layong patalsikin si Vice Presidente Sara Duterte. Tatlong impeachment complaints na laban kay Duterte ang inihain sa Kamara na inendorso ng iba't ibang mambabatas noong Disyembre. Nananatili ito sa opisina ng House Secretary General. Sa isang joint statement, kinondena nina Gabriela Women's Representative Arlene Brosas, A C T Teachers Representative France Castro at Kabataan Representative Raul Manuel ang umano'y panghaharang. Anila, ngayon lang nila naranasan na hindi maaktuhan ang impeachment complaints ng higit isang buwan. Para sa Makabayan Bloc Representatives, hindi agad pinroseso ang mga kaso kasunod ng isang mensahe ng Pangulo sa mga mambabatas noong nakaraang taon na hindi makabubuti sa Pilipino ang impeachment case. Sabi ng Makabayan, delikado ang umano'y panghihimasok na ito. Pero iba ang paniniwala ng ilang kongresista.
Believe, walang interference. Uh, hindi ako naniniwala may interference.
Ayon naman kay House Deputy Majority Leader Paolo Ortega, oras ang kalaban sa mga kaso.
Iniantay pa yung mga ibang complaints para minsanan po na matakal if ever po na may oras pa po tayo. Yun, yun, yun ang nagiging concern talaga, yung oras po na natitira sa atin.
Mag-a-adjourn ang Kongreso simula February eight para sa election period. Magbubukas ito ulit sa June two, matatapos ang nineteenth Congress sa June fourteen. Muling nanawagan ang Makabayan Bloc sa kapwa nila kongresista na umaksyon na sa mga reklamo at huwag magpaimpluwensya sa executive branch. Ilan ang betrayal of public trust at plunder sa mga grounds ng impeachment case laban kay Duterte. Iniimbestigahan ang vice-presidente sa kanyang umano'y maling paggamit ng milyong-milyong confidential funds. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Denisa Fernandez, NewsWatch Plus.
Umalma ang ilan pang mambabatas sa alegasyong may mga blangko sa ipinasang batas para sa national budget. Ipinagtataka ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers ang paratang gayong pirmado ito ng mga kongresista at senador bago pa pinirmahan ng Pangulo.
Maraming pumirma, maraming nakakita, maraming tumingin. Eh bakit yung isang quarter, isang quarter lang yung nagsasabing uh, uh, blanco ito?
Kaya para kay Representative Paolo Ortega, hindi patas ang akusasyon ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Davao City Representative Isidro Ungab. Tingin niya may halo na itong pamumulitika.
Yung mga konti po na konti po na pagkakataon na may makikita sila na hindi na angkop sa gusto nila o sa ideology nila, eh minsan nag- gagawin intriga eh, politika. Minsan nahahaluan na rin ng fake news. So,
Sa podcast noong weekend, ipinakita nina Duterte at Ungab ang umano'y Bicameral Conference Committee report na may mga blanko. Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na nagsisinungaling ang dating presidente. Balikan na natin yung viral video ng dalawang kabaong na humambalang sa N L E X. Naabutan ng ilang motorista sa may Candaba Viaduct kagabi ang nakaharang na mga ataol na nagdulot din ng bahagyang pagbagal ng trapiko. Biro ng iba, baka road sign ito, paalala sa mga motorista na mag-ingat sa pagmamaneho. May mga nabahala naman na baka may laman ang mga ataol. Sa panayam sa NewsWatch Plus, nilinaw ni N L E X Traffic Operations Head Robin Ignacio na bago at walang laman ang mga ataol. Itinatransport ang mga ito ng isang utility van mula Pampanga pa Metro Manila nang mahulog pasado alas siyete kagabi. Agad naman itong naitabi ng mga otoridad pero may nakabangga pa rin na pumayag namang makipag-areglo sa nakahulog. Binigyan din ng violation ticket ang driver ng van dahil hindi na-secure ng maayos ang mga kabaong. Blinks, magbabalik na ang Blackpink star na si Jennie and she's coming back with a new look as a redhead.
Money cannot buy no real friends.
Yan ang pasilip ni Jennie sa kanyang unang studio album na pinamagatang Ruby. Ilang global artists ang nakakolab niya kasama si Dua Lipa. Ilalabas ang album sa March seven. Trending pa rin sa Netflix ang action drama series na Incognito. Matapos i-premiere noong Biyernes, ay pumasok ito sa top ten T V shows in the Philippines ng online streaming platform. Pinagbibidahan ito nina Richard Gutierrez, Ian Veneracion, Baron Geisler, Daniel Padilla, Anthony Jennings, Kaila Estrada at Maris Racal. Sa panayam kay Christine Jacob Sandejas sa Entertainment Exclusives, inamin ng direktor na si Lester Pimentel na dream cast niya ang nasa serye.
I'm not very hopeful that we can, I can have them work with me and work together. Nagpapasalamat ako sa kanilang lahat at pumayag sila.
Kinuwento naman ni Maris Racal na di siya makapaniwalang napili siya para sa isang action role.
Physically, I'm not really, you know, very strong. I just
Kung paano siyang napili ni Direk Pimentel?
I watched their videos, Maris, all of them.
All of them.
Dance videos, whatever.
Oh my God!
So,
Uh, Direk, uh, this is new.
That's how you were chosen based on that.
I did my homework and did my research, and I know they're the right person for this.
Panoorin ang panayam ng buong cast ng Incognito sa Entertainment Exclusives sa NewsWatch Plus social media pages.
At yan ang mga balitang on demand ngayong Miyerkules, January twenty-two, twenty twenty-five. Salamat sa panonood ng NewsWatch Now. Ako po si Menchu Macapagal. Kita-kits bukas!